Hello, what's up, mga karons? Bago po tayo magsimula ay pa-subscribe po at saka pa-click na din yung notification bell para updated po kayo sa aking mga panibagong mga video. At saka siyempre, pa-follow na din po sa aking Facebook page. So ayun, mga karons, magsimula na po tayo. Let's go!
Okay.
Okay, thank you. Hello, what's up, mga karons? Tayo po ay magtitinda ng rose kasi tomorrow ay Valentine's na. Pero ako, mga karons, wala akong ka-Valentine's kaya magtitinda na lang ako ng rose. So, abangan nyo na lang mamaya, mga karons, tinda ko lang muna to sa labas. Bye-bye! So ayun, mga karons, may bumili sa akin na tatlong piraso. Ito yung binili nila, oh, yung tag 15. Yun. May bumili sa akin na tatlo. So mamaya sa mga customer, ibibenta ko to mamaya, mga karons. Update ko na lang kayo mamaya, karons.
Bubulutan. Ini 15, 15 man.
Para 15-15 lang. Di makabilog. Pula lang kung red. Ah, red. Pink. Sa lakot ko lang.
Lima or red? Ano to? Pula or red?
Lima? Okay. Yun, may bumili. Bumili na si nanay. 75, no? Nay, ah. Thank you, Nay. Pabaylo ako, Nay, day. Mga karons, hindi kamo magbakal sang bulak nga ureg. Kay nga ang ureg, gakadunot, gakapatay. Lantawa bala, kay ang gugma nila sa imo, gakapatay man.